Hello guys! Tingnan natin yung ano pusa pumasok doon sa sapatos. Hmm, yung kuting. Yung isa sarap sarap yung tulog niya. O yan oh. Yung isa naman pinipilit niya sumuot doon sa sapatos. Ayan oh. Gusto niyang sumuot doon. Siguro malamig siguro doon sa loob.
Ay, yung tuta na inamoy niya yung sapatos, bigla siyang nahilo. Ayan o. Yung pinagkakasya niya sarili niya doon sa sapatos. Ayan, yung isa tulog na tulog. Ayan guys. Pinilit niyang pagkasyahin. So, tingnan niyo. So, ayan guys, oh.
Oh, finish na. No,
Gusto niyang matulog doon sa sapatos, sa loob ng sapatos.
two, one, go. Natumba naman yung ano.
Oh, ayan. Nagkasya na doon sa loob.
Lo.
Sa wakas din.
Lo.
Nakatulog na rin siya doon.
Beep, beep, beep.
Oh no!